Alright. Yun, no. Good. Paano ako? Subscribe. YouTube.
Ay,
Thank you. Ate, paano kami subscribe ba? YouTube. Okay, thank you. Ah, ito na sa'yo. Teka, ano ako, subscribe ako ha. YouTube.
Ay, sige po, salamat sir.
Okay, thank you. This one is RRJ. Slim fit sa atin, ganda. Itong isa, ano, Frigo. Yung isa RRJ. Sa Wrangler, walang slim fit eh. Puro ano, puro straight cut. Okay, maganda. Figura naman tayo sa Wrangler. Ang Wrangler laging ano, apo.
Plastic na lang natin.
Thank you. Ang Wrangler laging straight cut. Yung RRJ tsaka yung Frigo meron. Yeah, okay yan. It's better, no? Oh, it's better ang XL, guys. Cargo short. Meron pa sa ito, lagyan mo ng ano mo, bala mo. Oh. <laughs> Okay. Yung XL lang bagay kay Bunso. Yung cargo pants niya from RRJ. Rhea RJ. RRJ. <laughs> Yung arrival, oh. Tingnan mo, kasar boy. Tingnan mo na. Ayun, okay lang ganyan kaluwag. Tingnan, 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 anak. Chainsaw Man. Ah, sukat mo nak. Ano, Chainsaw Man. Okay. Nga. Oh, you see? Tribal. YouTube channel. Okay, thank you. Ano siya? Ba't iba't ibang kulay na?
Opo, sir, pwede yan, sir.
Ba't parang walang black?
Ito may black, sir.
Ilan yung black? Yun. Yun. Yun, oh. Yeah, hey!